Hello, good afternoon. Kauuwi lang namin galing sa golf sa Sai Kung, kung saan naglaro yung alaga ko. And now ay nakatanggap ako ng message mula sa Taobao na kailangan ko nang i-pick up yung item na in-order ko. So kukunin ko siya habang wala pa yung mga amo ko. Madali akong pick upin yung item na in-order ko kasi baka dumating yung amo kong babae. Meron kasi kaming darating na bisita. Excited na me!
Wala pa yung mga amo ko. Kumain sa labas. So, pinick up ko to sa Taobao. Umorder kasi ako kasi nasira yung regalo sa akin ng asawa ko. Mura lang naman siya. Um, sixty-eight dollars. So, unboxing na to. Habang wala yung amo ko. Um, tripod. Tingin ko kasi, ang ganda ko pala kahit walang filter. Mukha lang akong <laughs> char. Ano, yan. Bumili ako nito, sixty-eight dollars. Kasi mayroon akong natira sa Alipay ko. So, kinuha ko na siya kasi ilang linggo ko na siyang pinag- nag-iisipan. Nasira kasi yung regalo ng asawa ko sa akin nung nagbakasyon ako sa Pilipinas. So, tingnan natin kung maganda. Kasi ang alam ko, pauwi na si among lalaki. Pero alis na bukas. Punta sila sa China. Ngayon ang babae. So, kinuha ko yung puti. Kasi, parang maganda yung puti. Ito siya. Hmm, mukhang maganda. Mabigat. Mabigat siya. Mukhang maganda siya, guys. Tingnan nyo. Pero, parang kailangan siyang ingatan. Kasi parang, I don't know yet. Di ba? Kasi, parang sila. Maganda siya. As in. Okay. Oh, diba? Kasi minsan, oh. Tapos, may remote din siya. Wait. Maganda siya, guys. Kasi maganda siya. Wait, ano to? Oh! See? So, di ba? <laughs> Pwede din siya ibaba. Pwede din siyang ibaba. Okay. I like it. I think worth it. Siya. Maganda. Yung sa asawa ko kasi, ipakita ko sa inyo. Yung binili ng asawa ko, yung regalo niya sa akin, ito. Ito yung madalas kong ginagamit. Kaso, hindi siya pwedeng gamitin sa lubak-lubak. Kailangan flat na flat yung pagpapatungan niya. Tapos, ang haba niya, ganito lang. So, hindi ko siya kita, diba? Nahihirapan ako pag ginaga-, pag nagbablog ako, nahihirapan ako kasi hanggang ano ko lang siya dito.
Tapos, mabuhay pa siya. May remote din siya. Yan. May remote din. Ang problema ko dito, ang hirap niyang gamitin pag nasa outdoor ka kasi napaka higpit niya dito. Yan. Tapos, na-lost thread siya kasi, di ba, um, ito kasing binili ng asawa ko, parang face tracking. So, naikot ko siya nung papunta ako dito, pauwi ako papunta dito. Nasa airport ako, naikot ko siya. So, ngayon lost thread. Yan, ganyan siya. Pero maganda rin to. Kaya lang, hindi siya ganun ka... Yan. Tapos, meron siyang... May ganyan siya. Pero, pero hindi ko ginagamit yung ilaw. Kasi Diyos ko naman, gagamitin ko pa yung ilaw. Gumagamit na ako minsan ng filter. Gagamit ako pa ng ilaw. Diyos ko. Nag-dinner sila amo sa park. Inulan. <laughs> Umuulan ngayon siya. Sorry, sa asawa ko nasira. So, I have this. Tapos may ganito ako. Diba, kinakarir ko talaga dinner sa labas yung amo kong babae. Yung hipag niya na galing sa Australia. At saka yung anak, tsaka yung alaga ko. Bigla naman bumuhos yung malakas na ulan. So, minessage ko yung amo ko kung okay lang ba sila. At kung hindi, ay hahatiran ko sila ng payong. Uh, susunduin ko sila. Hindi naman nagme-message. Tingnan niyo, kumikidlat, di ba? Tapos yung amo kong lalaki, pauwi daw ngayon, galing Vietnam. So, let's see. Tapos habang nag-aantay sa kanila, maglilinis na ako. Actually, pagod na ako, bukas na ako maglilinis. Kasi nga, di ba maghapon kami sa golf? Hindi ako gumagamit ng filter. <laughs>
Tuwang-tuwa ako dito sa sarili ko kasi hindi ako gumagamit ng filter. Sabi ko kasi, try ko kaya na hindi gumamit ng filter. Pwede pala! May itsura pala ako kahit walang filter. <laughs>
Dati nahihiya ako malaman niya nakatulong ako dito sa Hong Kong. I mean, nung mga may nakakilala sa akin. Pero ngayon, ba't ako mahihiya? Parang ganun na iniisip ko. Kasi totoo naman. Tsaka, ba't ko itatago? Binigyan ako ng amo kong babae nito. Pangtanggal ng amoy. Kasi, laba ako ng mga damit. Tapos parang nangamoy siya. Kaya sinindihan ko to.